Hello, hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, ipakita ko lang sa inyo yung aming isda. Naparami na namin. So, bubuksan na natin ang ating isda. Di ko lang alam kung anong pangalan nitong mga isda na to. So, ayan. Sa tuwing may mga anak, binubukod na. Binubukod na ng aking masipag na asawa. Ito, hindi ko kilala yan anong klaseng isda yan. Ayan siya. Ito, bagong panganak yan. Bagong panganak, bagong ano yan, mga baby pa yan. Mga days pa lang yan. So, ito, mag-asawa. Ayan, tapos ito rin, mga anak. Pag mga anak, eh, binubukod na. Tapos ito yung mga magulang niya. Tama ba ako? <laughs> Hindi kasi ako nagbubukod nito, yung asawa. So, ayan. Yan yung mga inahin. Ayan. Ito, yung mga yan na walang laman, naka-ready yan. Pag mayroong mga anak. Ayan, naka-ready pa yung mga ano, wala pang laman yan. So, ibebenta po namin. Dito, may laman to mga isda din. May laman din to. Hindi na natin bubuksan kasi ano eh. Maraming ano, marami akong bubuhatin. Pati ito tatanggalin. So, yun lang po. Maipakita ko na sa inyo ang aming alagang fish. Binigay lang to sa kamag-anak ng asawa ko kasi nagsawa na siguro sa aquarium. Kaya ito yung ginagawa namin aquarium, yung mga basyo ng Wilkins. So, ito pang sala ito ng mga babies pag ililipat na. So, yun lang. Hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching.